Sa gitna ng mabilis na takbo ng buhay at urbanisasyon, madalas nating nakakalimutan ang koneksyon natin sa kalikasan. Pero ang bagwis ng mga ibon sa himpapawid ay nagpapaalala sa ating pagkamangha sa ganda ng kalikasan. Samahan ninyo kaming tuklasin ang mundo ng bird watching na hindi lamang isang libangan, kundi nagbibigay ng malaking ambag sa siyensya, konserbasyon at pagkilala sa ating likas na yaman. Dito lang yan sa ExperTalk. Ang birdwatching ay ang pagmamasid ng mga ibon sa isang lugar o sa kanilang natural na tahanan. Ang pagtukoy at paghahanap ng species ay ang nagbibigay excitement sa mga birdwatchers. Para sa iba, mukhang simpleng libangan lamang ang birdwatching. Kadalasan pa nga, eh, maya o kalapati lamang ang ating natatandaan. Pero para sa isang grupo ng mga birdwatchers, ang Wild Bird Club of the Philippines, ang birdwatching ay higit pa sa isang libangan. At aakalain mo ba na dito sa Valenzuela City, may lugar na talagang dinarayo na maraming bird species na bumibisita at naninirahan dito? Ang Valenzuela kilala bilang isa sa mga pinakaprogresibong lungsod sa rehiyon. Sa kabila ng urbanisasyon, nananatiling buhay ang pagmamahal nito sa kalikasan. Isa sa mga patunay nito ang Tagalag Fishing Village, isang ecotourism site na nagtatampok ng mga natural na tanawin at nagsisilbing tahanan at binibisita ng iba't ibang species ng ibon. Kaya naman madalas itong bisitahin ng mga birdwatchers at bird photographers. Ating kilalanin ang isa sa mga founder at kasalukuyang presidente ng Wild Bird Club of the Philippines, si Sir Mike Lu.
Uh, twenty years ago, na nakita ko yung book, Birds of the Philippines, sa bookstore. Ah, so, nag-search ako sa internet. Dati wala pang masyadong pictures, wala pang digital camera, wala pang Facebook, So, nabasa ko yung mga reports ng mga foreign bird watchers at lahat foreign ang sumusulat. Mga dayuhan na sinasadya nila ang Pilipinas upang mag-birdwatching at pupunta sila sa Palawan, sa Bukidnon, <laughs> di ba? Ah, pero yung pinakamalapit was Mount Makiling. Kaya sabi ko, medyo malapit naman to, kaya kong puntahan. So, chine-check ko yung report nila, ano yung ibong nalistahan, nalista nila versus yung picture sa book. Tapos sabi ko, wow, parang mga unusual birds to. I've never seen them in my life.
Itinatag noong Hulyo two thousand three ang Wild Bird Club of the Philippines. Ito ay may layuning itaguyod ang birdwatching bilang isang libangan at syempre, i-enjoy ang tanawin ng kalikasan. Ngayong araw, sasamahan tayo ni Sir Mike Lu dito mismo sa Valenzuela City Tagalag Boardwalk na hindi mo aakalaing maraming bird species ang bumibisita at naninirahan dito.
A few more species here. Kanina, ilan? thirteen ba?
Kanina thirteen.
Ngayon?
Ngayon, twenty.
Oo. Oh. Kala ko twenty-five. <laughs>
Ay, ay yung jungle nag-add siya.
Ah. So, ano yung in-add natin dito? Swamp hen, jacana, red collared dove, zebra dove, pink neck green pigeon, white-browed crake, pied triller.
White thriller, White Fantail, Colored Kingfisher.
What else pa? Pied fantail, barred rail pala. Among bird watchers, meron kaming special words <laughs> in bird watching. Uh, uh, one word is lifer. When you see a bird for the first time in your life, we call that a lifer. So, after each trip, tinatanong mo sa sarili mo, ilan yung lifer ko? Tapos yung, you have a list of lifers, which we call the life list. So, if you're starting, uh, starting bird watching, usually mataas yung life list mo eh. Parang every trip may life bird, may lifer ka. Uh, as you go along, it adds up. Siyempre, pahirap ng pahirap na. So, yung iba, nag-a-abroad pa. <laughs> Isang term naman is spark bird. The spark bird is a bird that sparks your interest in bird watching. So like today, baka yung common kingfisher, di ba? Ang ganda niya.
Ang Wild Bird Club of the Philippines ay grupo ng mga taong interesado sa birdwatching. Bukod sa pagmamasid ng mga ibon, layunin din ng club na magtala ng mga mahahalagang datos at species ng ibon na nakikita sa isang lugar na nagagamit rin upang protektahan.
On each bird watching trip, well, we list down what we see. So bawat, bawat lugar, uh, anong date, uh, anong species ng ibon, taka ilan yung nakikita namin. So after five, five years, ang laki, ang haba na ng database namin eh. Di ba? So yung mga, actually mga biologists, gusto nila mag-research sa isang lugar, meron ng baseline data. Uh, yung sa amin, uh, siguro na swerte, swerte din namin, at that time, si President Macapagal, uh, meron silang pinas na isang law, it's called Critical Habitat. So ginamit nila yung data namin sa Las Piñas, Parañaque, to declare the site as a critical habitat. So ngayon, na- na-declare na siya as a protected area dahil sa data namin.
Dahil dun sa
Ah, hindi na sila nag-aaral. Parang dineclare na siya.
dun na yung pinagbasihan nila, sir.
Oh, tapos every year nagka-count kasi kami. Tumutulong din kami sa D N R. Uh, every January may tinatawag na Asian Waterbird Census sa lahat ng wetland sites sa Pilipinas. It's an international census. So tumutulong kami doon sa pagbilang ng ibon.
Ang Checklist of Birds of the Philippines ay isa sa pinakamalaking kontribusyon ng W B C P sa bansa. Taunang ina-update ng kanilang records at rarities communities ang listahang ito na nagbibigay ng tumpak na impormasyon tungkol sa mga ibon sa bansa. Sa katunayan, noong two thousand four, ilan sa mga member ng W B C P ay nagtungo ng Babuyan Island upang mag-record ng mga species na matatagpuan sa isla. Pero sa hindi inaasahan, isang bagong species ang kanilang nakitang gumagala sa lugar. Ito ang Calayan Rail. At syempre, bago magsimula ang birdwatching, nagpamahagi na si Sir Mike ng mga binoculars na gagamitin sa birdwatching. Sa aming pagmamasid ng iba't ibang ibon, napukaw ang aming atensyon sa isang yellow bittern o Exobrachus sinensis na para bang sumusunod sa amin kung saan man kami magpunta.
It's a yellow bittern. It's a res- resident species. And uh, it eats fish, kaya nandito siya. Nag-aabang siya ng isda sa may fish pond.
Ang yellow bittern ay isang maliit ngunit kapansin-pansing ibon na madalas matagpuan sa mga wetlands, mga mababang lugar ng tubig at mga damuhang malapit sa mga ilog at lawa sa buong Southeast Asia. May sukat na humigit kumulang thirty centimeters, ang ibong ito ay may mahabang leeg at mga makikitid na pakpak. Kadalasang tahimik si Sir Mike habang nagmamasid. Ang hindi namin alam, may nakikita na siyang uri ng ibon sa malayo. Saka naman niyang tatawagin ang ibang miyembro para ipakita ito sa kanyang scope.
Meron doon, malapit sa bakod, sa may bakod, doon sa may halaman.
I also have it on the scope if you want a close-up. So nag-aabang sila ng isda, hindi sila gumagalaw. <laughs>
Ito ang Purple Heron. Sa unang tingin, kapansin-pansin ang mahabang leeg nito. Tila nakahanda sa bawat galaw at ang matingkad nitong balahibo na pinaghalong lila, kayumanggi at itim. Pero mga ka-D O S T Barkada, mukha lang itong nagpapahinga pero anumang oras, nakahanda itong manghuli ng kanyang kakaining isda. Mabagal rin ang lipad ng Purple Heron, pero kitang-kita ang lapad ng kanyang mga pakpak. Makailang ulit bumabalik ang Purple Heron, senyales na patuloy itong naghahanap ng makakain sa naturang lugar.
Ang resident species, uh, yung purple heron, yung malaki, si collared kingfisher, si pheasant-tailed jacana, uh, Philippine swamp hen. Tapos sa uh, migratory birds, may whiskered tern, yung mga nandun ngayon, uh, may brown shrike, may uh, little egret. So among the others.
Sa aming pagbabalik, kilalanin ang ating next-gen expert na sa murang edad ay mahilig na sa birdwatching. At ano nga ba ang ibong kanyang mga nakita sa Tagalag? Ang birdwatching ay hindi lamang para sa mga bihasa at veterano. Sa W B C P, hindi mo aakalaing may mga bata na mahilig na rin sa birdwatching. Kilalanin natin ang ating next-gen expert na si Karl James Gavero, isang birdwatcher at bird photographer.
So nag-start ako mag birdwatching this March and mm, last week of March and first week of April. So yung story ko dun is unang-una nag-landscape photography po talaga ako. Tas nung time na yun, nag-shoot ako sa Bulacan, landscape siya. So nung time na yun, may nakita akong kakaibang ibon. So tinry ko siya i-shoot. Tas pagtingin ko, ma- ma- malinaw yung kuha ko. Tas pag-check ko, ah, ibang ibon pala to. Yung ibon na yun is collared kingfisher.
Sasamahan naman tayo ni Karl kung ano nga ba ang ginagawa niya sa birdwatching at kung ilang ibon ang nakunan ng kanyang kamera. Wala pang isang oras, may naispatan agad si Karl.
So yung nakuha na natin is yung whiskered tern.
Ang whiskered tern ay maliit ngunit mabilis na uri ng ibon na kilala sa kanyang malinis na puting dibdib, kulay abong pakpak at itim na korona. Ginagamit nila ang kanilang liksi upang malayang makagalaw at makadagit ng maliliit na isda.
Madalas na tahimik lang si Karl James habang nagmamasid ng mga ibon sa Tagalag. Pero kapansin-pansin na mabilis niyang nakikita at nakukuhanan ng litrato ang mga ibon.
Para sa akin may ano siya, may sense of fulfillment, pati for helping advocacy din po siya. Parang vo-, parang katulad ko, ako nagbibigay ng voice para sa ibon na nakahunt din sila, yung mga ibang endangered, bumababa yung count nila dahil nakahunt and sa pagputol ng puno, ganun. Sa generation ko, malaking tulong talaga siya. Siyempre, kabataan, mas naiimpluwensyahan din yung iba. Mas k-, kami, madalas sa media. So, nagam-, nagagamit din namin yung social media to advo-, advocate the birds, the environment.
Hindi pa nagtatagal, nasipat na naman ni Karl ang isang uri ng ibon. Ano bang nakunan mo dyan, Karl?
Common moorhen.
Ang common moorhen o Gallinula chloropus ay kadalasang kulay itim na may isang tumpok na brown feathers at may kulay puting buntot. Ang matingkad na kulay ng kanyang tuka ay kapansin-pansin. Ngunit sa katunayan, ang moorhen ay isang maingat at masinop na naninirahan ng tubig tabang. At habang maingat itong lumalangoy sa mababaw na tubig o naglalakad sa ibabaw ng mga water lily gamit ang mahahaba nitong daliri, ang common moorhen ay isang expert sa paghanap ng maliliit na insekto. Pero katulad ng isang moorhen, may ibon rin na kilala sa matingkad na asul na dibdib at mapula nitong tuka. Ito ang Philippine Swamp Hen o Porphyrio pulverulentus. Madalas itong natatagpuan sa Luzon at Mindanao na basa at malawak na behestasyon.
So, yung mabibigay ko lang is number one, maging curious kayo kasi pag curious kayo, nagsispark yung interest nyo. Pag nag-spark yung interest nyo, mag-wonder kayo. Pag nag-wonder kayo, mas maintindihan nyo yung kalahaga, kahalagahan ng environment at ng nature natin na meron tayo di sa Pilipinas. Natural treasures, ganun po.
Sa murang edad, madali nang natutukoy ni Karl ang iba't ibang ibon sa lugar. Gamit ang kanyang kamera, ito ang paraan ni Karl upang makapture ang ibon. Pero alam niyo ba mga ka-D O S T Barkada na sa paglalakbay ni Karl sa syudad, minsan na rin siyang nakatanaw ng rare na ibon at nakunan pa ng kamera.
Tapos nung nag-ikot ako nun, may napansin akong kakaiba, strange siya sa akin. Kasi sabi ko, kalo, hindi ito yung nakita ko online ah. Yung sinasabi nila na makikita ko talaga.
Ito ang Rufous Paradise Flycatcher. At mula nang makunan ito ni Karl, ay marami nang naghanap ng ibon na ito sa U P Diliman mismo.
Sinabi niya, rare daw po pala yun sa U P.
Nakikita daw sa Infanta, sa foresty, dark forest bird, ay, ay deep forest bird po kasi siya. So yung nakita ko dun sa U P, yung rare na yun. Tinanong ko siya sa mga bird expert or bird friends ko na may alam dun. So sinabi nila na rare yun and mahirap makita sa U P. Parang bihira, parang one in a, siguro one hundred K, one hundred thousand, ganun, ganun chance. Mas makikita mo pa siya sa Infanta and La Mesa Eco Park. Pero in and out siya, mahirap talaga makita yung bird na yun. So nagulat ako, meron pala sa U P and may ganong klaseng ibon na makikita sa U P.
At sa pagmamasid ni Karl, ano-ano pa nga ba ang kanyang mga nakitang ibon?
Nakita ko yung whiskered tern, Philippine swamp hen, purple heron, and common moorhen, and marami pang ibang water birds. Sa ngayon, yung pinag-, naganda na tal-, talaga ako is yung Philippine swamp hen. Palagi ako namamangha doon kasi prehistoric look din siya, kakaiba siya. Tas yung isa naman is yung una, purple heron din kasi syempre malaki, mahaba, iba yung kulay.
Sa aming pagbabalik, ating silipin kung ano-ano pa ba mga ibon na aming nakita sa Tagalag, Valenzuela City. Masayang isipin na sa isang syudad ay maraming naninirahang mga ibon na hindi natin basta-basta nakikita. Patunay na ang ating mga syudad sa bansa tulad ng Valenzuela ay kaya pang patuloyin ang ganitong klase ng mga ibon. Pero hindi pa nagtatapos ang ating birdwatching mga ka-D O S T Barkada. May ilan pa tayong mga nakita na talaga namang nakakaagaw atensyon. Tulad na lamang ng ibon na ito na may asul na likod at kahel na dibdib, na lalong tumitingkad kapag nasisinagan ng araw. Habang ang mahaba naman nitong tuka ay perpektong dinisenyo para sa kanyang paboritong gawain, ang pangingisda. Tulad ng isang kingfisher, isa namang night heron ang tahimik at marahang nag-aabang ng mga isda. Kilala ang night heron sa kanyang malalaking pula o dilaw na mata. Ang night heron ay magaling sa pangingisda sa dilim. Bawat hakbang ng kanyang mahahabang binti, maingat siyang nagmamasid, naghihintay ng tamang pagkakataon para sa kanyang huli.
So yung masasabi ko lang is siguro at habang maaga pa, mas maganda mag-start mag-birdwatching, ma-appreciate yung wildlife na meron tayo. Kasi hindi lang naman dapat to Dapat bigyan din pala ito ng pansin kasi dito tayo mayaman, sa Pilipinas tayo kilala, yung ganitong may ibon, ganitong halaman. Dapat talaga maprotektahan natin sila hanggang next generation, hanggang next generation. Tapos ayun, marami din kasi natutulong yung birdwatching para sa akin. Siyempre as a student na ano din sa, sa school, so ito yung way ng ano, parang therapy ba.
Nakakamanghang isipin na nagsimula lang sa isang libangan ang grupo ng Wild Bird Club of the Philippines. Pero makalipas ang dalawang dekada ay marami ng mga tao, lalong-lalo na sa mga kabataan, ang natutulungan nito. Marahil hindi natin napapansin, pero ang pagtuklas ng W B C P ng mga ibon sa isang lugar ay nagiging daan upang ito'y lalong mapangalagaan.
Sa mga bird watchers, now that you have discovered bird watching, uh, try to tell your friends about it para mas madaming nakakaalam, para maitaas natin yung environmental awareness ng ating mga kaibigan.
Nakakamanghang isipin na ang birdwatching ay walang pinipiling henerasyon. Sa tulong ng Wild Bird Club of the Philippines, naitawid nila ang birdwatching sa mga kabataan. At kung nakikita natin ang mga kabataan ay patuloy na nahihilig sa birdwatching, ito ay patunay na patuloy ring maaalagaan at mapoprotektahan ang mga ibon sa kagubatan, himpapawid, maging sa mga syudad. Sa pagmamasid sa mundo ng birdwatching, nakita natin ang ganda ng kalikasan at ang halaga ng pagmamasid sa mga ibong malayang lumilipad sa ating kapaligiran. Ang birdwatching ay hindi lamang isang libangan. Ito ay isang paanyaya na makilala ang ating mga likas na yaman at tumulong sa pangangalaga nito. Sa pagtatapos ng season na to, marami akong aral na natutunan, hindi lang sa aspeto ng agham at teknolohiya. Sa mga nakausap nating next-gen expert ng bansa, nakita natin na ang pagmamahal sa siyensya ay walang pinipiling kasarian at edad, na posible tayong makagawa ng mga pag-aaral, inobasyon at imbensyon na maaaring makalutas sa mga problemang kinakaharap ng ating mga kababayan. Sa season din na ito, mas lalo nating nakita ang importansya ng suporta ng mga guro, institusyon, pamilya at komunidad upang makabuo ng mga next-gen science and technology experts sa hinaharap.
Kaya naman maraming maraming salamat sa lahat na naging bahagi ng aming kwento sa season na ito. Mga eksperto, grupo, institusyon at mga next-gen experts na nagbigay inspirasyon, kaalaman at nagbahagi ng kani-kanilang kwento tungkol sa agham at teknolohiya. Ang mga kwentong kanilang binahagi ay hindi lang kwento ng kanilang tagumpay, kundi ito'y kwento ng bawat isa sa atin na nagnanais maging bahagi ng solusyon. Ako po si A J Castro. Hanggang sa muli nating pagkikita. Ito ang ExperTalk.